Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming pong ibabahagi sa inyo ay ang mga senyales po pag manganganak ng ating inahing baboy. Bago po ang lahat, kukuha po muna kami ng gulay dito sa aming bakuran po na pang-ulam po ngayong tanghalian, ang sigarilyas po at ang kalabasa. Meron po kami malaking kalabasa dito at hatiin po namin yon. Ang kalahati po ay bibigay po namin sa aming magulang. Ang tinatanim na po pala ito ay Madre de Agua. Dinadagdagan po namin kasi para balang araw ay marami po kami maging puno nito. At makakatulong po ito sa pakain sa ating mga alagang hayop. At ayan na, nakuha na po ang kalabasa at ang sigarilyas pananghalian. Ngayon naman po, lumipas ang mga oras at hapon na, nakita namin na nagkakalkal ang aming inahing baboy at ibabahagi na rin po namin ang mga sign para po alam nyo rin po pag manganganak na ang inyong baboy.
Ayan po, nakita nyo, naglabas siya ng dumi niya. Konti-konti na lang po. Pag konti-konti na lang po ang lumalabas sa inyong inahing baboy, yan po ay malapit na po manganak at pag nagkakalkal na. At ang isa pa pong sign ay ang paglabas na po ng gatas sa kanyang suso. Ayan po. Malapit na malapit na po yan manganak. Pag ganyan na po ang inyong nakita sa inyong mga inahing baboy, ay kayo na po ay mag-ready at mga ilang oras na lang ay lalabas na ang kanyang mga biik. At yan na nga, may lumabas na dalawa. Kami po ay naghihintay pa kung ilan pa ang kanyang aanakin. At yan po, may walo na na lumabas na mga healthy piglets. At ang panghuli po na lumabas ay panglabing isa po. Kaya po ang ating pong mga biik ay total ay eleven piglets po. Healthy piglets. Thank you, Lord. So ayan po ang mga tips at mga sign na binigay namin. Sana po makatulong po ito sa mga baguhan po na magbababoy na hindi pa alam ang mga sign kapag manganak na ang mga baboy nila. Ito po ay kinabukasan na. At hanggang dito na lang po ang video na to. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat. At happy farming po.